Alam niyo po na minahal ko si tatay hanggang sa huling hininga niya. Tapos ito ako ngayon. Ililibing ko na naman yung isa kong tatay na wala pa nga ako masyadong panahon para gumawa ng alaala kasama niya.
Alam mo, hindi mo dapat ginawa yun kay Nico. Kasi alam ko may, may mabuti siyang kalooban kahit noon pa.
If he's the man you say he is, matanong ko nga ma, bakit hindi mo siya pinili? Bakit mo pinili si Don Pedro?
Dahil mas pinili ko ang kapakanan ng pamilya ko kaysa sa akin.
Buntis ako.
Buntis?
Confirm na ten weeks, sabi ni Doktora.
Ten weeks?
Ako pang nakagawa ng isang pabor para kay Totoy by killing his mother's rapist.
Magtanan tayo.
Hindi pwede, Nico.
Bakit?
Hindi ako pinanganak para para maging asawa. Isang sundalo lang. Gusto ko maging asenso. Hindi ko yun makukuha sa'yo.
I think it's time na buuin natin ni Nico ang pamilya natin. Magagamit natin si Nico para pabagsakin si Totoy.
Tay. Salamat.
Ma'am, pwede ko nang damputin si Totoy Bato.
Not yet. But soon, makaka-face to face ko na si Totoy Bato. Makikilala niya na rin kung sino.
Hindi talaga patas ang buhay, Nay. Wala na bang katarungan? Kinuha nila lahat ng mahal ko sa buhay. Ikaw, si Tatay Alan, at ngayon si Don Pedro, ang tunay kong ama. Oo, Nay. Alam ko na. Kahit saglit lang, masaya ako na nakilala ko siya. Kahit saglit lang, naramdaman ko na buo ako. Pero isa lang ang hindi magbabago. Ipaghihiganti ko ang pagkamatay ng tatay ko. Pero ngayon, silang dalawa na. Kaya dodoblehin ko ang laban. Dodoblehin ko ang lakas ko. Nay, gabayan mo ako na makuha ko ang hustisya. At kapag nakuha ko na yan, Nay, patawarin niyo ako sa mga gagawin ko.
Sa puso, sa puso ang pagkamandirigma. Sa puso, sa puso alamat. Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karagarag, humanda kung pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala mga salot, pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panalaraw, sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Mga mapapusyaw, magiging naso, kanilang baluti, baluti ng palaso. Bulutong pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon. Sila yung napugutan, sila yung naghalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang magbabala, ako yung nakatira. Panaltul para di tambento, mga pagkato sa pag-asa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Kaya kung bakit bahagi, huwag ka nang pumapel. Ngunit ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibig, mga labi. Pero may dalawang nobelang nakabuo na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. At ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bapot na pala mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw ay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Uy! Briggs, ba't di ka pa nagbibihis?
Sorry, Kuya Jet. Di lang kasi talaga ako makapaniwala sa nangyari kay Don Pedro. Grabe, no? Ano ba itong mundong pinasok natin?
Alam mo, Briggs, ito ang mundo na makakalaban natin. Marahas, madugo. Kaya pag nagpaapi tayo sa kanila, sila mananalo.
Onyx, Onyx, Onyx. My best employee. Sleeping on the job? Not good. You'll never get the raise that way.
Boss! Boss, para awa niyo na palayain niyo na po ako, boss. Hinanap na ako ng nanay ko eh. Nag-aalala na po siya, boss.
I give you a good paying job para alagaan mo yung nanay mo na maayos. And this is how you repay me, huh?
Boss.
By backstabbing me and double-crossing me, huh?
Boss! Boss, maawa po kayo sa akin. Palayain niyo na po ako. Gagawin ko po kahit ano, boss.
Kahit ano, ha?
Oo, boss.
<laughs> Sure ka?
Ano, boss?
Sige.
Boss.
I do want something from you, Onyx.
Boss.
I want you to die. Magagawa mo ba yun? Ha?
Mas maawa po kayo sa akin, wag po.
Hirap i-contact nito ni Onyx.
Ako, baka napano na yun si Kuya Onyx. Sabihin kaya natin si Kuya Totoy.
Bricks, huwag mo na istorbohin si Kuya Totoy mo. Tignan mo. Memorial service pa ni Don Pedro.
Sige po.
Bihis ka na kaya? Darating ni mga bisita, oh. Hihintay ko na si Onyx tumawag. Dali na.
Maawa po kayo sa akin, wag po. Wag po. Boss! Boss, wag po. Boss! Wag po.
Rocky!
Ano na naman?
Tawag tayo ni Papa.
Can it wait?
No. Tara na.
Sige. Looks like you get to live a little bit longer, huh? But I'll be back.
Let's go!
Hirapan mo tong bugok na to, ha?
Saan si Totoy?
He's getting ready. Tuloy po kayo.
Sela?
Hoy, nakanganga ka na naman.
Baka pasukan ng langaw yan.
Grabe mga bisita ni Don Pedro, no? Ano nangyayari?
Alam mo, Briggs, mga bata pa lang kami ni Totoy noon. Nakikita na namin yung mga yan. Talaga mga big time yan. Parang si Don Pedro yung mga yan.
Oo. Teka, ano na nga pala si Kuya Totoy kung wala na si Don Pedro niyan?
Alam mo, Briggs, sa totoo lang, di ko din ma-imagine eh. Di ko ma-imagine na magiging leader si Totoy ng mga Perez.
Hindi sa mga pangyayari.
Sobra. Ay.
Don Pedro!
Yeah.
Mm!
Papa?
Hmm! Ah! <laughs> Rocky! Amber, let's dance and let's party! <laughs> Oh! Impress ako sa'yo, anak. Ang galing mong bumarel at napakahusay mong lumaban. <laughs> Tatandaan ko yan. Ha?
Thanks, Papa.
<laughs> Woo!
Dalian Pasilip man lang kay Don Pedro.
Dalian na, dalian niyo na.
Ops, dyan na po kayo. Pasensya na ho, bawal ho kayo pumasok. Ay! Mga invited lang muna pamilya yung mga pwede pumasok.
Makikiramay lang naman kami, sir.
Kay Totoy eh.
Bawal na lang po tayo.
Kasi si Totoy, makikiramay Si Totoy,
Hayaan niyo sila. Hayaan niyo silang pumasok.
Toy, nakikiramay kami.
Maraming salamat.
Toy, nakikiramay kami sa'yo, Toy.
Salamat.
Toy, nakikiramay kami sa'yo.
Maraming salamat po. Mauna na po ako sa loob.
Uy, biruin niyo. Si Totoy nakasakasama lang natin dati. Siya parang tunay na tagapagmana ni Don Pedro. Ang siyang tunay na Perez.
Oo nga. Alam niyo ba? Sigurado ako magiging maayos ang Pook Paraiso kasi maayos ang kalooban niya.
Ay, oo. Sigurado yan. Naku, totoo yan.
Hindi katulad ni Congressman Dwayne, masamang tao at umod ng sama.
Oo, oo nga.
Ah. Rocky! Ano ba?
Lie low dapat tayo, di ba? Pa?
Ang K J mo naman! Celebration nga ito, hindi ba? Dahil nawala na ang pinakamalaking tinik sa lalamunan ko. Patay na si Don Pedro.
Pero, hindi tayo dapat magpa-easy-easy lang. Ngayon, kailangang simulan na natin ang pag-take over sa Pook Paraiso.
Kaso may issue pa rin tayo. Si Totoy Bato. Hawak na niya lahat ng resources ng pamilyang Perez. And for sure, he's gonna use that army against us. We have to be ready.
Maraming salamat sa lahat ng dumating ngayon. Malaking bagay ito para kay Don Pedro. Kilala na ako ng ilan sa inyo. Sa hindi pa, ako si Totoy Bato. Pinanganak na si Alan Monte Junior Pero mula ngayon, ako na si Alan Perez. Ako ang tagapagmana ng aking ama na si Don Pedro. Ako na ang bagong leader ng pamilya Perez.
Si Totoy nga ang tagapagmana ng lahat ng kapangyarihan ni Don Pedro. But luckily for us, he's weak, naive, vulnerable. Lumusob na tayo ngayon habang mahina pa siya para matapos na natin to once and for all.
No.
And why not?
Because it's a stupid thing to do. Hayaan natin munang mailibing ng maayos si Don Pedro. We owe him that respect.
Hindi ako lumaki sa poder ni Don Pedro. Gaya sa karamihan sa Pook Paraiso, kilala ko siya. Alam ko kung sino siya. Alam ko ang ginagawa niya. Alam ko kung paano siya mamuno.
Mabait siya sa akin nun. Kahit hindi ko siya kaano-ano. Ngayon, alam ko na ang dahilan. Nung huli, doon ko siya nakilala. Doon ko naramdaman na ama ko talaga siya.
Ruby, huwag mo sabihin mahal mo pa rin si Don Pedro.
Kahit patay na ang ulo ng alakdan, ang kamandag sa buntot buhay pa rin. Nakikiramay lahat ng kaalyado ni Don Pedro. Kung susugod tayo ngayon, eh di tayo magiging target ng lahat ng pinakamaimpluwensyang pamilya sa Pook Paraiso.
I wouldn't worry too much about it. Sabihin nga natin na kay Totoy ang kapangyarihan ngayon. Hindi naman ibig sabihin na alam niya kung paano to gamitin.
Mahal ni Don Pedro ang Pook Paraiso. At parehas kami naririndi sa nangyayari dito sa lugar natin. Oras na para ayusin natin to. Gagamitin ko ang yaman at kapangyarihan ng pamilya ko para labanan ang korupsyon, ang krimen, at tapusin ang pang-aabuso na matagal nang pinabayaan. Panahon na para maningil. Kaya lahat na may kinalaman sa droga, sa kurakot na politiko, at lalong-lalo na na nang-aapi ng mga inosenteng tao dito sa Pook Paraiso. Hahantingin ko kayo, isa-isa.
At sa pumatay sa aking ama, na si Doña Ruby at si Dwayne Perez. Sila ang uunahin ko.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Mandirigma, di papadikta, at dadagun, dadagun, dadagun daw. Sila yung napugutan, sila yung naghalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang Sila yung naghitayit ng muhunan.
Anong ginagawa mo dito?
Teka sandali.
Ngayon, Ruby, single ka na. Baka naman pwedeng mas higit pa sa pagiging business partners.
Buhay kapalit ng buhay.
Totoy, naiintindihan ko yung sakit na nararamdaman mo. Huwag kang magpapadala.
Ba't mo ba ako pinipigilan, Chong Father? Ano ba si Ruby sa'yo? Ano ba si Dwayne sa'yo?
I never got to thank you. Niligtas mo yung buhay ko doon sa Perez Mansion.
Wala yun, boss.
Kahit patay na ang daddy, we need to be smart about our next moves. Totoy has the upper hand.
Totoy is not Don Pedro. He's a failure. At the end of all this, I'll be the one who comes out on top.
Baldo, kamusta lahat dito?
Maayos naman, boss.
Sigurado ka, tayo lang nakakaalam ng setup natin dito.
Makikiusap sana ako, baka pwedeng palayain niyo na yung pamilya ko.
Hindi mo na iniisip yan. Alam mo namang hindi pa tapos ang pagsiservisyo mo sa pamilya Castillo.
Hello, Father.
Makinig ka. Desidido na si Totoy. Tatargetin niya kayo, balak niya kayong patayin.
I dare him! Sabihin mo sa kanya, pumunta siya.
Hindi biro ito, Dwayne.
Bakit mo ba kami tinutulungan?
Dahil anak kita.
Hindi ba dapat nandito ka? Kasama namin ang pamilya mo? Tama.